Hi guys! Magandang hapon guys. For today's video is mag-vlog po tayo ngayon kasi yung aking mister ay nagsusunog ng mga dahon ng talisay guys. So ayan guys, oh, nakita mo yan. Ang dami kasi mga dahon-dahon guys ng talisay. Kaya sinunog-sunog niya at saka pinutol-putol po niya yung mga sanga-sanga ng talisay namin dito para uh, hindi po siya makatabon sa aming harapan. Kaya ayan guys. Tapos bukas baka magpipun-, magpipintura po tayo guys, no. Pipinturahan ko po yan. Pag makalugar-lugar ako guys, pipintura po ako ng aming uh, gate, ay gate, harapan ng aming uh, bakuran. Ayan. So ayan guys, oh. Nakita mo po yan, ipapaikot ko po yung aming aking video dito sa may dahon-dahon po ng talisay guys. So maganda kasi po dito sa amin guys kasi nakadungaw po tayo sa may boulevard. Yun, makikita nyo po yung mga dumadaan guys, oh. Yan, naglalakad. Tapos ayan, ayan. So yung mga bangko guys na naka uh, balandra lang dyan sa may gilid-gilid guys ay pinagsusunog po ng aking mister. Kasi kumbaga wala siyang magawa at kauwi lang din nila galing sa pangingisda guys, ano. So uh, sipag-sipag po ng ating mister kasi uh, pinagsusunog-sunog po niya yung mga uh, dahon-dahon at saka yung mga sanga-sanga at nagputol po siya ng mga uh, sanga ng talisay namin dito sa harapan guys. Oh. So ayan guys, oh, at hapon na po. At ayan, yun po ang boulevard po namin dito sa probinsya. So harapan lang po kami ng boulevard guys. Ayan. So doon po sa kabilang bakod niya ng boulevard na yan ay dagat po. Ayan po ang dagat namin guys, sa harapan guys. Ayan guys. So ayan, kung baguhan ka pa lang din sa aking YouTube channel guys for today, uh, huwag po kayong kalimot na mag-subscribe sa ating channel, Lanskiemay Vlogs, and follow my Facebook page, like, comment, and share. So huwag kalimutan punta natin, uh, pindutin ang ating notification bell all sa baba para po tayo ay maka-update. So pasensya na po, hindi na po ako nakapag-vlog-vlog, no, kasi sa busy-busy pong konti. Ayan guys, no. So Kailangan natin guys, ayan po ang aming mga harapan dito. Ayan, ayan guys. So, uh, paghapon, nan, ang mga tao po guys ay nandyan sa mga kanya-kanyang mga puno ng talisay kasi bawat po bahay dito ay may mga puno po ng talisay. Gaya ng sa aming harapan guys, iilan po yan mga talisay na nandito ay tatlo. So yan guys, no, nagpuputol po tayo ng mga sanga-sanga uh, kasi kailangan lumiwanag po ng ating harapan. Ayan, so uh, dito lang po ako sa may bakod namin, nag, nag, nag uh, ano guys, ayan. Ayan guys, ayan guys, ayan guys. Hmm. Ayan, may dumating pang kapitbahay namin. <laughs> Yung aking kapitbahay na mabait, ayan, nakita nyo po yan guys. Uh, naglalakad po, nagha-hiking po yung mga tao dito. Tuwing paghapon po yan na nagha-hiking. So sa umaga po may nagha-hiking, nagja-jogging po. So ngayon guys, ay nandito po tayo sa aming harapan. May nagwo-walking, walking. Ayan oh. Ayan. So pag ganito kasi maganda kasi ang ano, ang panahon, wala pong ano, wala pong ulan. So medyo makulimlim po ang panahon. Gawa ng uh, hindi naman maganda ang ating weather, weather update. <laughs> So ayan guys. Ayan, so shout out pala sa ating mga followers at uh, subscriber natin dyan, no? Uh, mga hindi nagsasawang i ipanood ang ating mga video. So uh, maraming salamat kasi uh, umabot na rin tayo ng uh, one thousand three hundred mahigit po na subscribers sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat sa inyo guys sa patuloy na nag uh, susuporta sa ating channel. Ayan, maraming salamat po. At uh, shout out pala sa aking kaibigan na kako vlogger na si Kulats T V ay nakabalik na po siya sa uh, Dubai. Ayan, thank you for kan, uh, visiting. <laughs> Uh, nagkita po kami ni Kulats at saka ni Stephanie Estrellada. Ayan. So ayan guys. Maraming salamat po at God bless you all. At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming salamat and God loves you. Ayan.